Isang makabuluhang araw sa inyong lahat. Nasa bahagi ka ng pagpapaliwanag ng equivalent task o panumbas na gampanin sa periodical test ng asignaturang pagsulat sa piling larangan Technical Vocational. Ang pangunahing tuon ng aktibidad na ito ay pagbuo ng leaflet na may layuning makabuo ng sariling konseptong leaflet batay sa inilaang sitwasyon. Gamitin nating gabay ang mga sumusunod na panuto. Una, pagpalagay natin na babalik na ang normal na kalagayan ng klase. Magkakaroon na ng physical class. Kaso ang naging problema, bumaba ang bilang ng enrollees sa bawat strand. Kaya ang challenge o hamon ngayon sa bawat strand ay magbigay ng promotion sa kanilang kinabibilangang strand. Ang layunin nito ay mapataas ang bilang ng enrollees sa strand na kinabibilangan. So dahil bahagi ka ng TechVoc, kailangan mong bumuo ng isang leaflet na magbibigay ng promotion sa TechVoc strand. Okay? So kailangan ang leaflet na ito ay magtataglay ng teksto o ng mga salita at ng picture o larawan. Unahin muna natin ang picture o larawan. Sa larawan, pwede mong isama dito ang building o picture ng building ng Pateros Catholic School Senior High. Kung kaya mong isama ang mga pasilidad o silid na nakapaloob sa gusaling ito, mas mainam. Maliban sa gusali, pwede mo ring isama ang larawan ng mga mag-aaral na nagtapos sa TechVoc Strand. Pakiwari ko ay nasa 3 batch na ang nagtapos dito. So pwede mong isama ito bilang patunay na naging matagumpay ang pagtatapos nila sa ilalim ng TechVoc Strand. Okay? Isama na rin natin dito yung mga selebrasyon gaya ng TechVoc Month, Foundation Week at pagkakaroon ng mga seminar. Okay? At maliban dyan, kung may mga karagdagan ka pa na naiisip na pwedeng mag-promote ng TechVoc Strand sa ilalim ng Pateros Catholic School Senior High, ay pahihintulutan kong mailagay. Okay? Siguraduhin lamang na valid o makatotohanan ang ilalagay na larawan. Pangalawa, para sa teksto naman. Sa teksto, ipapaliwanag mo naman ano ba ang katangian o nilalaman ng strand ng TechVoc. So may mga nilagay akong link dito, no? Pwede mong i-search yan at hanapin mo yung mga mapapakinabangan mong impormasyon o datos na makapagbibigay o makapaglalahad ng paliwanag sa strand ng TechVoc. Okay? O, maliban dyan, yung mga mahalagang konteksto, impormasyon pa na nakatuon sa mga programa naman na pwedeng kunin sa kolehiyo na may koneksyon sa strand ng senior high na TechVoc. Okay?
Karagdagan, ito naman yung mga online o mga editing apps na pwede mong gamitin sa pag-edit o pagbubuo ng leaflet. So lahat ng mga nakikita ninyong editing apps ay suwestyon ko lamang. So nasa iyo yan kung may nais kang gamitin isa sa mga ito. Pero kung may iba ka pang naiisip na halimbawa ng editing app, ay maaari mong gamitin sa ating aktibidad. So may dalawa tayong layout na pwedeng gamitin. Pili ka ng isa sa dalawang ito. Yung letter A, dalawang buong pahina. Yung letter B, tatlong tuping pahina. Nasa sayo yan kung anong layout ang gagamitin mo. Basta't ang mahalaga, masunod mo na may teksto at may larawan. Tandaan lamang na hindi natin kinakalat ang larawan. Dapat malinaw sa atin kung anong pwesto lang ang napagdesisyonan mong magiging lugar ng larawan at anong pwesto o anong lugar ang magiging pwesto mismo ng mga teksto. Okay? Ang paraan ng pagpapasa natin ay sa pamamagitan ng Genyo at Facebook. Sa Facebook, kailangan ninyong i-post ito gamit ang hashtag na TekniKaalaman. Ang caption nito, nakalagay dapat ang pahayag na pagbuo ng leaflet bilang katugunan sa asignaturang pagsulat sa piling larangan ni, nakalagay dapat ang buong pangalan mo, given name, middle initial, surname, sa tabi nun, section na kinabibilangan mo. Kailangan mo rin akong itag para makita ko ang natapos mong output. Kapag nag-react na ako dito, ibig sabihin nakita ko na at nabigyan ko na ng kaukulang marka ang iyong natapos na leaflet. So maliban sa Facebook, mahalaga na maipasa mo rin ito sa pamamagitan ng inyong Genyo account. Muli, maglalaan ako ng assignment package sa inyong Genyo account at doon ninyo ia-attach ang natapos ninyong leaflet. Okay? 40 points ang kabuuang nilalaman na puntos ng aktibidad na ito. Para mas malinaw, ito ang rubric na gagamitin ko sa pagmamarka. So kailangan kumpleto at malinaw ang mga impormasyong inilahad, no? Sikapin na ito ay mapanghikayat at makatotohanan. 10 points para dito. Mahusay ang gamit ng wika na proofread ng maayos. Nasa tamang spelling ang mga pananalita, ginamit ng wasto ang mga bantas at madali itong naiintindihan. 10 points para dito. Pangatlo, malikhain. Dapat galing sa sariling ideya o konsepto ang tinapos na leaflet. Naangkop din dapat ang ginamit na larawan, kulay, at layout. 10 points din para dito. At panghuli, dapat malinis ang kabuuang estruktura ng iyong natapos na leaflet. Maayos ang format na ginamit. 10 points din para dito. Okay? So kabuuan, 40 points para sa pagbubuo ng leaflet. Ang deadline ng ating pasahan ay hanggang Oktubre 28, Miyerkules sa ganap na ika-10 ng umaga. So inaasahan ko na malinaw lahat ng naging panuto na inilahad ko dito. Kung may mga kaugnay na katanungan para dito, maaari ninyo akong pagdalhan ng mensahe sa paraan ng Messenger o Gmail. Salamat sa inyong pakikinig hanggang sa muli nating pagkikita para sa mga susunod pang aralin.